Alam mo bang madali lang palang magluto ng balbacua at simple lang ang mga sangkap? Kanina may nakita ako sa palengke nitong balat ng baka at mukha siyang maganda kaya bumili na ako ng one fourth. At itong iba pa natin mga sangkap na ating gagamitin sa pagluluto ng balbacua. Nakita niyo naman, simpleng-simple lang at meron kayong mabibili niyan sa palengke. At huwag mo palang kalimutang bumili nitong ating annatto powder o yung atsuete kasi yan yung gagamitin nating pangpakulay sa sabaw. At ito namang ating siling panigang ay medyo madilaw na kasi nga nakastock lang sa rep. Etong sibot ha, huwag mong kalimutan para authentic ang lasa. At ang ating dahon sibuyas, tanglad, luya, bawang, sibuyas, at ang napakamahal na bell pepper. At simulan natin sa paggisa ng luya, sibuyas, bawang. Alam mo naman kapag luto na yung mga aromatics natin, di ba? At idadagdag ko na itong ating balat ng baka. Yung iba talagang malalaki at maninipis ang hiwa niyan. Pero <laughs> dahil nga konti lang naman itong aking binili, ayan, pinahiwa ko na lang ng maliliit para mas mabilis siyang makain, di ba? Ayan, halu-haluin lang natin. Isang kutsa lang natin bago natin ito lagyan ng sabaw. Ayan, pakukuluan ko lang muna. At pag naiga na yan, tsaka uli ako magdadagdag ng pangsabaw. Takpan muna natin sandali. Ayan, nakalimutan ko na i-video ang paglalagay ko ng tanglad, sibot, at yung ating annatto powder. Kaya ayan, maganda na yung kanyang kulay ng sabaw, kulay orange na, na medyo may pagkaitim dahil nga yun sa isang kasama ng mga sibot natin. Yun nang nagpapaitim dyan. At syempre, naglagay tayo ng sabaw na sapat para palambutin itong ating uh, balat ng baka. At ito nga, malambot-lambot na itong ating balat ng baka. Kaya idadagdag ko na itong ating siling panigang para umanghang na rin. At itong ating bell pepper. Naglagay na ako ng asin kanina, pero titikman ko to para malaman ko kung kailangan ko pa bang magdagdag ng asin. Ayan, haluin lang natin at ayun nga, titikman ko muna para malaman ko kung kailangan pa ng kaunting asin kasi nga nakapaglagay na rin ako kanina. Hindi ako naglagay ng paminta dito ha. Baka akala nyo naglagay ako ng paminta. Hindi, asin lang kasi nga napakalasa na nito, lalo na nga yung sibot ay nagdadala ng kakaibang lasa. Parang meron ka na kinain na Chinese food. Ayan na nga, nagdagdag ako ng konting asin. At ito hahaluin ko lang ng kaunti. At pagkatapos nga, tatakpan ko muna uli ito para nga uh, palambutin pa at yung sabaw ay lumapot.
pa. Ayan, kasi nga tingnan nyo, medyo madami-dami pa yung sabaw. At pagkalipas nga ng ilang minuto pa, eto na ang ating nilutong balbacua. Tingnan nyo, ayan, kumukulo-kulo na at napakabango ng kanyang amoy. Dinagdag ko na yung konting dahon ng sibuyas, pero mamaya yung natitira kong dahon sibuyas ay atin niyang igagarnish sa ibabaw ng ating mangkok para talagang makulay na makulay itong ating balbacua. Atin na itong uh, ihahain kasi handang-handa na ito. Masarap kasi itong kainin kapag mainit pa. Diba, alam nyo naman, baka to, baka maging masebo kapag malambot na. Kaya eto, sisimulan ko na siyang ilagay dito sa mangkok ng atin nang masimulan tong kainin. Alam nyo ba na marami na ring version itong ating balbacua kasi nga niluluto na rin to sa iba't ibang lugar. Pero itong ating recipe ay mula sa Mindanao dahil nga ito ay pinakilala pa sa atin ng mga Espanyol at naglalagay din sila ng uh, tomato sauce at saka ng tomato paste. Pero tayo hindi na tayo naglagay niyan. Annatto powder na lang o yung atsuete para sa pangpakulay ng sabaw. Pero huwag niyo palang dadamihan masyado yung atsuete ha o yung annatto powder kasi medyo mapait yung lasa kapag madami kayong nailagay na annatto powder. At pagkatapos, ayun nga, pinalambutan natin ng husto itong balat ng baka. Kaya ayan, talagang lumapot din yung sabaw at naging madulas itong ating uh, balat ng baka. At tingnan nyo naman, ako, mukhang napakasarap talaga nitong ating nalutong balbacua. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!